Inihayag ng Armed Forces of the Philippines na maaaring propaganda lamang ng China ang ideya na mayroon silang informant na nagtitiktik ng impormasyon kaugnay sa resupply missions ng Pilipinas sa may Ayungin Shoal at iba pang mga lugar sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces Chief General Romeo Brawner Junior, iniimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines ang posibilidad na ito, subalit maaaring ito lamang ay disinformation mula sa China. Una na ngang pinalutang ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, na lumalabas na mayroong advanced knowledge ang gobyerno ng China sa resupply missions ng Pilipinas at pinalutang din ang posibilidad na mayroong informants ang bansang China. Ito ay makaraang harangin ng China Coast Guard at militia vessels ang mga barko ng Pilipinas at binombohan pa ng tubig at nagsagawa ng mapanganib na maniobra laban sa panig ng Pilipinas sa kasagsagan ng resupply mission sa may B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong Agosto singko. Nasundan pa ang mapanganib na pagmaniobra ng mga barko ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa naging follow-up resupply mission nito noon lamang nakalipas na linggo. Nito namang weekend, binuntutan ng barko ng China ang B R P Laguna sa resupply mission nito sa may Ayungin Shoal at sa may Pag-asa Island. Samantala, muli namang iginiit ng Armed Forces of the Philippines official na karapatan at obligasyon nila na magdala ng mga supply sa kanilang mga tropa o sundalo sa mga isla na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at walang special arrangement sa China para ipaalam ang mga aktibidad nito katulad na lamang ng resupply mission nito sa Ayungin Shoal.